Hello guys, panoorin natin yung video to. So, mag-analyze tayo. Meron tayong dalawang presidente, previous at saka current, na bumisita sa China at saka yung isang presidente natin nag-state visit sa America. So, full watch natin, huwag natin skip. So, saka tayo magkomento. Mag-start tayo kay P R R D. So, state visit sa China. Ito yung mga October ito, winter na winter na yung mga Chinese. Kahit dis oras ng gabi, naka-pan talaga sila. Dumating na yung Philippine Airlines saka si, si P R R D, yung bumaba na. Si President Duterte. Check natin kung sino sumasalubong sa kanya. Mm-hmm. Saludo agad yun. Saludo agad yung official ng Pilipino. Uh, ito si Foreign Minister, si Wang Yi ng China. Ano kaya pinag-usapan nila? Mm. Then, wow, kids, binigyan silang flowers. Then, Ambassador si Zhao Jinhua ng ambassador dito sa Pilipinas. Ito na yung mga official, highest official ng China ito. So, naka-red carpet talaga. Mm. Snappy talaga mga sundalo ng China. Escort talaga. Um, ito si P R R dito. Sinundo siya. Des. And President Xi Jinping nakahintay, naghihintay na sa kanya. So, nakakuha talaga. President to President talaga. Uh, bumaba na si P R R D. Binati niya yung, oh, kumusta, kumusta kaibigan, no? So, sabi siguro niya yun. P R, P C, P R R D, tsaka si President Xi Jinping to. Red carpet sila. Galakad sila, pinakilala sa mga cabinet member ni President Xi Jinping. Ito yung, ito mga top, nandito na yung mga top official ng ni Xi Jinping. Yung premier nandun siguro, no, second, no, si Ambassador.
After kay sa China, sa side naman ng Philippines, si Secretary Briones, si, Dep- si Finance Secretary, si, ano ba to? Si Mark Villar, Secretary Mark Villar, si Lorenzana, Defense Secretary, Tourism, si Wanda Teo Tulfo, Tugade, Art Tugade, Department of Transportation, si Manny Piñol, ay hindi, si Martin Andanar, si General Esperon, Security Advisor, National Security Advisor. <clears throat> Ito, naglalakad na sila. So, compare natin kung sino yung mas matimbang. After this, ipakita naman natin yung kay President Marcos na nag-state visit sa U S. Kung ano ba yung treatments nila sa ating presidente. Ito yung maganda yung treatment ng presidente ng China, ang treatment kay sa presidente ng Pilipinas. Yun, pinakilala yung mga sundalo. Naglalakad sila. Red carpet. Then music agad. Sinalubong agad sila ng music. Bata, talon-talon agad mga bata. Pampabungad. Laki ng China, saan kaya ito na? Oh, babae, oh. Snappy talaga. Sundalo ng China, A K forty-seven na. Very snappy. Sabay-sabay talaga. Yun, naglalakad si P R R D at saka si President Xi Jinping. Papunta sa taas na to. Siguro i-signing niya to ng agreement at mga grant.
After this, i-ko na naman yan kay B B M, yung state visit niya sa U S. Uh, kayo na mag-husga kung sino, ano yung mas magandang treatment. So, sakay din si B B M ng Philippine Airlines. Tingnan natin kung sino mga sumundo sa kanya. Flag ng Pilipinas at saka ng U S. Buwaba na yung First Lady at saka si President Marcos. Sakay ng Philippine Airlines. Ang sumundo sa kanya, nakasalubong, Ambassador Romualdez. Wala man highest official nagsundo dito. Philippine lang man to. Yan. Tsaka si Speaker Romualdez. Romualdez, ah. Magkamag-anak lang. Simple lang. Oh. Red carpet din. Ito pangalawang beses na saka siya private jet. To. Ang sumundo sa kanya yung si Ambassador Kyle, Kyle dito sa Pilipinas. Yun. Wala man ang top official. Ito, naglakad sa airport na. Ano lang. Wala man lang to highest official nagsundo sa kanya. Sa loob ng airport to, naglalakad sila. National Guard nagbabantay sa kanya, oh, palibot. Ito parang, parang Pilipino man to. Ayun na, oh, ito. Meron din siya honor guard dito. Oh. Hindi, ang kanya, hindi man si, wala si Biden ha. Wala si Biden. So, di binigyan masyado importansya ang Pilipinas. Si B B M, tsaka yung anong ranggo ba to? Kasama niya. Hindi man naman nagpakita si President Biden. Yung likod lang niya yung White House. Oh. Lapit-lapit lang.
Lalakad sila. Oh, walang masyadong si Austin ata ito yung, yung katabi niya.